Alay, isang mapagpalang araw po sa inyo lahat, mga kababayan ko. Welcome to my YouTube channel. Siya nga pala ho, mga kababayan ko, ngayon ho ay araw ng Huwebes ho, mga kababayan ko dito. Bali ho, day off po namin. Kaya ito ho, kami ho ay lalabas ng aking misis at gagala naman ho ng kaunti, mga kababayan ko. Siya nga pala po, mga kababayan ko, maraming maraming salamat po sa inyo sa panonood po nyo lagi at sa pagsuporta po sa aking YouTube channel po. Ayan, mga kababayan ko, tingnan niyo po, mga kababayan ko, yung aming nilalakaran po. Pakikita ko po sa inyo kung gaano po kalayo. Ariyo, mga kababayan ko, dito ho kami dumadaan ho. Ayan, naglalakad kami kapag kami ay lumalabas ho galing sa trabaho. Ayan, pag day po namin, dito kami dumadaan, mga kababayan ko. Ayan, medyo malayo-layo ho ang aming nilalakad po papuntang sakayan po ng bus, mga kababayan ko. Ayan. Ayan. Bali, mga kababayan ko, doon kami galing. Doon sa bahay na yon. Umikot ho kami, umikot. Pag ganyan, oh. Ayan. Ganda po. Yung mga nakikita niyo, mga kababayan, na puno po, yun po ay puno ng oliba. Yung ginagawang olive oil. Medyo maganda ho ang panahon dito ngayon, mga kababayan ko. Medyo mainit, you know, may araw, oh. Ayan, tirik ang araw, oh. Ayan. Ayan, naglalakad na ho kami rito. Iniwanan na ho ako ng aking amore. Ayan, oh. Pakita ko ho sa inyo, mga kababayan ko, kung gaano po kalayo po yung aming nilalakaran po papuntang sakayan po ng bus o train, mga kababayan ko. Yan o. Pakita ko sa inyo, ha. Yan. Dito po, wala pong dumadaan na bus. Kaya po naglalakad po kami kapag day po namin, kapag po kami ay lalabas.
Yo, mga kababayan ko. Nauna na ho sa akin yung aking amore, you know. Tingnan nyo nga pala mga kababayan ko, ito. Medyo palusong na ho ito. Kapag ho kami lalabas mga kababayan ko, medyo okay lang, madali po. Kasi nga po, medyo palusong. Pero po, pagbalik po namin, nahihirapan po kami maglakad kasi nga po, paahon naman, paahon. Tapos meron kami mga bitbit na pinamili po namin na pagkain, you know. Kaya medyo mahirap po pagbalik namin. Ayan o, palusong na ho ito. Tingnan nyo. Ayan o. Medyo palusong. Bali mga kababayan ko, ang uwi na ho namin nito mamaya na ho, mamayang gabi. You know, magagala-gala muna kami. Palilipasin muna namin yung aming day off. Gala-gala muna ho. Yan. Ang day po namin dito ay araw ng Huwebes. Pag Web at Linggo po. Pag Huwebes po, half day po trabaho namin. Pag Linggo po, whole day po yung aming day off. Whole day po yun. Day off namin. Yan. Oh. Yan. Yan o mga kababayan ko. Malapit na ho kami doon sa sakayan po ng bus. Yan o. Yan. Palusong po ito oh. Tingnan nyo. Yan oh. Oh. Palusong. Yan o. Yan o mga kababayan ko. Narito na kami sa may highway. You know. Yan na. Malapit na kami sa sakayan ng bus. You know. Masarap po maggala mga kababayan ko kasi nga ho medyo mainit. Hindi malamig. Yan, malapit na ho magtag-init ho rito mga kababayan ko. Next month ho medyo mainit-init na. Po. Kaya po yung suot po namin ngayon ay medyo manipis na.
Yan o mga kababayan ko. Yung mga nakikita nyo ho yung mga building po. Ito po yung mga building na yan mga kababayan ko. Yan, yan o. Yan po yung mga apartment. Puro mga apartment niya mga kababayan ko. Yan. Apartment. Ariyo mga kababayan ko. Malapit na ho kami dumating dun sa sakayan ho ng train. Bale, ang sasakyan namin po mga kababayan ko ay train na ho o tranvía kung tawagin dito. Kasi ho mga kababayan ko, yung bus po ay dumaan na, nakaraan na ho. May oras po rito ang daan ng mga bus mga kababayan ko. Kaya ang ginawa ho namin, doon na lang ho kami pupunta sa sakayan ho ng train o tranvía kung tawagin dito ho. Yan. Ayun, mga kababayan ko, naglalakad pa rin ho kami hanggang ngayon. Nakita nyo na mga kababayan ko kung gaano ho kalayo yung aming nilalakad pag kami ho ay lalabas. Ayan. Ariyo mga kababayan ko, narito na ho kami sa sakayan po ng train or tranvía po mga kababayan ko. Tawag dito ay tranvía. Ayan o. Ayun po, yun dito. Ayan o, sakayan po ng train. Ari na po yung train na sasakyan po namin mga kababayan ko. Ayan o, ayan. Po, yun o. Ayan o.